Ginataang udlot sa kamuting kahoy ang atong sudan karon, mga kaberks, for today's video. Kana laging layo kay ta sa sentro, mga kaberks, no, maglisod kita apas anang manuroy nga isda kay ngano paspas man kay sila magpadagan. Uy, mura magdili baligya na ilang isda uy, para suroy naman siguro mao na magagwanta na lang ta diri sa udlot sa kamuting kahoy basta di lang makahilo. Hala go. Unya lagi kay abunda man ta sa lubi aw ato na lang ng tunuan uy para mosamot kalami ang atong pagkaon, mga kaberks. Sa nakaabot og lantaw sa akong video diri ah, naka-experience na ba mo nga magkagod og lubi? Naka-experience na aw daghan na ta. Og karon, mga kaberks, ato nang himay-himayon ning udlot sa kamuting kahoy, mga kaberks, no, kay ato ni siyang gisahon. Mag-andam ta sa mga lamas sama sa ahos, bombay, luya, mga kaberks, apilan po nato og tanglad kay ang tanglad mao'y nagpahumot ani atong tinunuan, mga kaberks. Ug karon ready na atong kaldero kay wa man tay kalaha diri, kaldero lang atong gamit. Importante makagisa ta nya matik man gyud na no, basta magisa ka edible gyud unahon nimo nya lagi gasol man atong gamit, gasulbong ang aso kay perti mang basa sa kahoy kay gasige mag-ulan pud diri nang hala sige magtayhop ta. Ug kay lagi init ang mantika, ato na ilunod ang mga lamas, then ato isunod ang udlot sa kamuting kahoy, mga kaberks. Ato anang ukayon, then human nato ukay atong takluban, then isunod nato utang ang atong tuno og lagi kay wa man tay salaan ani, mga kaberks, mao D I Y ta diri og salaan sa bukid. Human og lunod sa tuno, mga kaberks, ato sa siyang pabukalon, then magbukal ato ilunod ang asin, then isunod nato og lunod ang tanglad ug ang bulad, mga kaberks. Dayon butangan nato og kanang seasoning, dayon takluban nato para ma-mix lang gyud ato ang mga gipangbutang, then pagkahuman ana wait ta og mga pila ka minutes and then ready na ang atong panihapon, mga kaberks, mga unta.